So, ayun guys, welcome back sa aking YouTube channel. Andito na naman ang inyong mga ka-A T Ace, mga ako lang pala mag-isa. Chak, chak, chak. Okay, give me that one. <laughs> Oh, yung toyo ko dalawa kasi kukulang yan. So, ngayon guys, wait lang ha. Meron tayong tadtarang madumi, charot. At meron tayong itak na medyo kalawangin. Ang gagawin ko ngayon guys ay, nung nakaraan kasi yung uh, title sa, ano, ilalagay ko dito sa baba mamaya. Ilalagay ko yun. Ano, ah, uh, anong tawag nun? Yung, hala, nalunok ba? Yun yata yung title nun, di ba? Ah, wait lang guys ha. Check ko lang. Pa-check nga! Batang babae. Makikisuyo. Ang gagawin kasi natin ngayon, nung nakaraan kasi, ang, kinaka ang kinain ko dapat ito pala yun, no? Yung mangga na to, manggang kalabaw. Kalabaw ba to? Kaso, hindi ko yun nabili kasi wala talagang ganun nung time na yun. So, binili na lang ng Junanax ko ng ibang mangga. Basta kakaiba yun. Pero madami ako nakain nun. Ano ang title nun? Yung una kong vlog niyan? <clears throat>
Hala, nalunok ba yun yun?
Tingnan mo muna. Tapos ngayon, ito yung gagawin natin. Ito yung pambalat. Pero since na kanina hindi ko kasi nabidyohan to guys, nakabalat na ako. Ngayon ako sinaisipan. So, ito na nga siya. Ang gagawin ko ngayon ay lalagyan natin ng toyo. Toyo, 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 toyo. Uy, nakalimutan ko pang tinidor. Pasuyo. Yung hindi tayo ready lahat. Senator, dagdagan natin. Okay, sa mga bawal sa iba nito, ako carry ko ito yung kainin. <clears throat> Although siguro masama to. Hindi ko lang sure. Sa ano ating kalusugan or ano man. Basta ako ito yung kaya kong kainin. Ano?
Yun.
Ano nakalagay?
Ayun nga yung sinabi mo.
Ano nga, patingin. So, ayan na. Toyo to na may mangga. Mangga na may toyo. Mm-hmm. Mm. I-challenge ko yung... Kaya ko ba? I-challenge ko yung sarili ko na huwag maasiman. Kasi maasim pa rin eh. Pero masarap. Favorite ko to. Ito talaga yung gusto ko, mangga. Ano nakalagay?
Wait na.
Tagal ko nang hindi ito nakain.
Hala, nalunok ba?
O tama nga guys. Hala, nalunok ba? Pakita ko yun. Ay. Um, hala, nalunok ba? Yan yung una kong uh, ano, video. Yun yung, iba yung mangga na yun. Ito panoorin niyo to. Kung sa may gusto lang ha. Wala akong dito. Pang
Oh my god.
Andyan. Tapos alam niyo guys, ang sarap nito.
Medyo ngilo ako kasi kanina ko pa sana ito gustong kainin. Kaso medyo matagal pa ito dumating kaya nagpabili na ako ng kalamansi. Kaya yun. Kanina ko pa sana siyang kainin guys, kaya lang nagpabili na ako ng kalamansi. Kaya yun, kumain ako ng kumain kanina, nagngingilo na yung ngipin ko. Kalamansi, may asin. May toyo din. Asin guys. Kaya niyo ba to? Mm. Mm. Sobrang sarap. Mm. Mm. Gusto mo? Huwag na, bawal. Bawal sa iyo, sa akin pwede. <laughs> So yun guys. Sa mga mahilig dyan kumain ng mga manggang kalabaw. Manggang kalabaw. Ito na. Mamaya pinuhin natin. Mm. Durugin ko ito mamaya, ano. Square square yung mga maliliit. Para mas mabilis natin makagat. Mm. Kumain na kasi ako kanina ng kalamansi nga. Ay, medyo may ano na ako dito. Kailangan ko ito. Araw ko ito ngayon magkain ng mangga. So ngayon, kaya ko pang ubusin. Titingnan natin guys kung kaya kong ubusin ang manggang tatlong piraso. No? Tatlong piraso to. Ay! Paano ito? Ay! Ano ba yan? Alis mo na to. Ito, isang piraso na yan. Ito, tatlo na sila lahat. So, try natin kung kaya kong ubusin. Tingnan natin ha, kung hanggang saan ang kaya ni Ate Ace. Mm. Masarap din ito pag asin. Masarap pag alam ha. Ako kasi trip ko toyo. Mm. Sarap talaga niya. Naglaway ka ba? <laughs> May naglaway. Mm. Parang ulam lang. Malapit na maubos. Guys, sa mga may gusto dyan na gusto ko pang kaunin, kaunin, <laughs> kainin guys, mag-comment lang po kayo sa baba. At syempre guys, pag bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Kung gusto niyo lang po. <laughs> Walang sapilitan. <laughs> Kung gusto niyo lang po. Thank you po. Ah. Mm. Paki-share na lang din po. Mm. Ay, sayang yung sili pala. Toyo to mamaya, asin naman lalagyan natin, lagyan natin ng sili.
Haba ng hiwa guys. Kala mo may sili, maanghang. Mm. Mm. Sarap. Tapos mamaya banatan natin yung buto. Ito lang muna. Ayun. Dahil naubos na, ito na. So, ayan na guys. Asin naman na may sili. Asin na may sili. Wow! Asin na may sili. Asin na may sili. Kakayanin ba natin to guys? I think very, very, ano talaga to. Manghang. Hala ka dyan. So, yung buto ng ano, mamaya banatan natin yan. Buto ng may toyo, no? Buto ng may toyo. Na mangga. Pero mamaya itutoyo ko na ulit. <clears throat> Ito na. Niliit-liitan lang natin para mabilis makagat. Mm. Anghang. Kulang tayo sa piga guys. So, pigain natin sili. Sulit na yan. Katas ng sili. Anghang na yan. Mm. Mm, anghang guys. Basta guys, huwag niyong kalimutan kung may gusto pa kayong ipakain sa akin na maasim or ano man yan. Huwag niyong kalimutan mag-comment lang po dito sa baba. At syempre, paki-like na rin. Pa-share. Lalong-lalo na, subscribe please. Thank you so much. Malapit na maubos guys. Tatlong piraso. Tatlong hiwa.
Tabi muna natin ang buto. Diyan muna ang buto. Balat na ulit tayo. Diba guys, mauubos ko. Ganito si Ate Ace kumain ng manggang kalabaw. Okay? Hinahanap ko yung manggang kabayo. Kaso, nung nakaraan yung vlog ko na, hala, nalunok ba? Yung nakaraan ba, yung ano ko na, hala, nalunok ba? Ay, ulit. <laughs> Yung nakaraan kasi yung video ko, yung nakalagay, yung ano niya, content niya, ay, hala, nalunok ba? Yun guys, ang hinahanap ko nun ay manggang kalabaw. Pero ang kinain ko, Indian mango. Okay, Indian mango pala yun, no? Ngayon naman, ito na yung manggang kalabaw. So, ayan na. Ayan siya. So, okay lang kasi ikamay ko naman to, no? So, tabi na natin siya dyan. Diyan na kayo. Mag-antay ng toyo kasi sobrang asim ng manggang kalabaw kanina. Siyempre, umano na siya. Namutla na. So, mag-antay. So, alisin muna natin to si, ano. Alisin muna natin to mamaya na. Mm-hmm. Ang tabang na. Anghang pa guys. Alam niyo dati, kwento ko lang. Kahit umakyat kami ng, umakyat ako ng, ano, ng rambutan. Maliit pa ako. Siguro mga ten years old ako or eight. Umakyat kami ng kaibigan ko. Tapos ang, ang baba nun, puro kape. Puro mga kape sa bundok namin, sa bukid namin dati. Tapos, Umakyat ako ng rambutan, guys. Rambutan. Tapos, ang kasama ko nun, yung kaibigan ko. Tapos, alam nyo guys, kung ano ang baba ng rambutan na yon. Puro kape. Alam niyo yung kape? So, ayun na, ayun na yun. Yung kape, ginagawa ng kape. So, dahil sa hilig ko, ang dami kong kwento guys. Grabe. Umakyat kami doon. Dahil bata ka, ini-enjoy mo yung pag-akyat mo ng rambutan, katakawan. Pag-akyat namin, andun kami sa sanga. Alam niyo yung sanga? Yung sanga guys, ito, sanga. Umakyat kami doon. Tapos dito sa sangang ito, nandun ako sa pinakadulo ng sanga. Talon-talon ako doon, tapos yung kaibigan ko dito lang sa pinakapuno ng sanga. Alam niyo guys kung ano nangyari? Nabali. Kruk! Nabali ang rambutan. At doon ako sumama. Harap. Sa sanga ng rambutan. Yung kaibigan ko, nasa puno ng rambutan, so hindi siya nakasama. Naiwan lang siya sa taas ng rambutan. Di tinawanan niya. <laughs> Pero nag-alala din siya kasi baka mamaya na paano na ako mabalian ng buto o ano man. Pero thank God kasi ano yun, nung pagkalaglag ko, sumabit ako sa may kape. Yung sanga pala. Yung sanga, sumabit sa kape. Eh di dahil hindi ko nakuha ang rambutan, yung sanga lang ng rambutan, ginawa ko, doon muna ako sa kape. Doon ako, kasi doon ako sumabit. Nagkape na muna ako doon. Ha, joke lang ha. I mean, talagang nalaglag ako doon sa may kape. Sumabit yung sanga ng rambutan sa may kape, so hindi naman ako nabalian. Ayun yung kwento ko guys. Nung bata-bata pa ako. Ang gaslaw. <clears throat> Ang likot. Di ba? Kahit ano lang ginagawa. Tapos ito pa, habang kumakain tayo, no? Nalimutan ko, isa pang kwento eh. Ah, yan. Sa bahay namin noon, malapit sa sapa. Yun ay tinatawag na dapot, yung sapa na yun. Dapot. Dapot. Dapot na sapa, dapot. Shout out sa sapa naming dapot dyan sa mga taga Soriano, Tagbina, Surigao del Sur. O, kung sino yung nakaalala sa sapa natin dapot dyan, marami kayong mga na-experience. Daghan mo yung mga uh, naagihan uh, about sa dapot, no? So, pagkatapos nun, umakyat ako ng ano, kasi ang dami naming kakao sa likod ng bahay. Umakyat ako doon. Hindi ko naman alam na mayroong lapinig. Sa mga Bisaya o kaya doon sa amin, sa mga nakakaalam kung ano yung lapinig, ayun na yun, lapinig, no? Para siyang bubuyog na maliliit, sobrang maliliit na kulay green, na may pagkadilaw yata. Tapos, may bahay pala siya doon. Yung time na yun, sa harap ng bahay, sa labas ng bahay namin, may kapitbahay kami naglalaba doon kasi malapit lang kami sa sapang yun. So, doon lang siya banda naglalaba sa amin kasi malilim.
Oh.
<clears throat> Tapos yun, nung umakyat na ako, hindi ko napansin na meron palang bahay ng lapinig, no? Pag akyat ko doon, idi, nandito na pala sa ulo ko yung bahay ng lapinig. Nandito na siya. So, ang nangyari, kinagat-kagat ako ng lapinig, kinagat-kagat ako yun, kinagat ako. Ayun, sabi ko, bumaba ako ng mabilis. Tumakbo ako sa may sapa, eh di nataranta yung naglaba doon sa bahay namin. Hindi niya alam kung anong gagawin. Sabi niya, pumunta ka doon sa sapa, pumunta ka. Pumunta ka doon sa dapot. Maglangoy ka doon. Tapos, ayun, tinulungan niya yata ako noon eh, na maalis yung mga lapinig na yun. Pero hindi nakaalis yung lapinig eh, kasi mabasa sa tubig. Hindi naman naalis eh, kasi naano lang sila. Nang, siguro yung iba na natanggal, pero yung iba talaga nandoon lang. Tapos nakakapit sa akin lahat. Ang tagal, sobra, sobrang maga-maga yung mukha ko gawa ng lapinig. So ayun guys, yan yung mga experience sa aking mga childhood, no? Mga bata-bata pa tayo, dami-dami natin mga kalokohan nagagawa. Pag naubos ko na to guys, sa susunod ulit na magkikita tayo ulit dito sa aking video, meron pa akong ibang ikukwento sa inyo. May ikukwento pa ako tungkol doon sa, ano pa ba? May, hindi, meron. Kanina naalala ko, nalimutan ko na naman.
Ang dami kong experience sa bukid, guys. Hintay na lang to. Naubos na. Pwede ba uminom ng tubig? Charot. Ay, naman tubig. Ang bilis naman.
Kak, talaga ko.
Kailan?
Yung sa, yung ano sa Sabado, sunod na Sabado.
Tubig na. Hindi yan, kay kuya yan. May juice yan eh. Yung malaking baso dyan. Doon hugasan mo. Ano bang ginamit mong tubigan ngayon? Yung nandun nakatawag. <clears throat> Hindi nga kumain, guys, kasi na, ano, kumain na kasi ako kanina ng kalamansi. So ayan, thank you so much sa aking mabait na anak. Inom ako ng tubig. Medyo nabalatan yung labi ko. Continue tayo. Sinupuno ko sa sili. Ito yung, ano, sa mga hilig kumain ng mga maaasim, kaya mahilig kumain ng mangga. Kung gusto nyo sarap na sarap kayo, di ba? Sa kinakain nyo, sarap na sarap kayo. Kaya lang minsan, sobrang asim na asim na kayo. Kaya ito yung mga idea na, ito yung mga technique na pwedeng hindi ganun kayo kaagad magsawa sa kinakain ng maasim. Yung para bang ayaw ko ng sobrang asim talaga. Ganito lang, liit-liitan nyo lang po. Maliit lang, mahiwa. Ayan. Nakita niyo ba yung mukha ko? Naasiman ba? Hindi. Pero minsan merong maasim na makakain mo. Ayan. Ngayon, sobrang hilo na talaga ngipin ko guys kasi nga, kumain kasi nga ako kanina ng kalamansi. Pero try natin kung kakayanin ko to. One. Kaya ko to. Two. Three, go! Done. Manghang. Hmm. So, ayun guys, natapos na tayo. Natapos natin yung tatlong, tatlong manggang kalabaw. Okay. Ligpit.
Ligpit muna natin para walang makalat. Sahan. Sahan, sahan. So, ligpit na. So, ayan na guys. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please like, comment, and share. And don't forget to subscribe at pakiclick ng notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod na videos. Okay? Huwag kalimutan mag-subscribe. <laughs> Ah, sige na guys. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye!